Oh yun, may malaki. Malaki nga huli. Malaki. Malaki to. Malaki. Oh, nalalaban oh. Grabe. Nalalaban. Ito. Ay, grabe. Oh. Ay. Hindi pa nasabitan. Malaki nga. Malaki nga huli. Fishing lang po tayo. At injury din po yung kamay ko. Medyo hindi makasalo ng maayos ng lambat. Putol yung aking baluwas na, no? Putol. Wala na po. Naputol sa laki.
Please.
Dito.
Yun, ang lalim.
Yun, laki. Malaki oh. Grabe. Nalalaban na naman ba?
Malaki.
<laughs> Oh.
Huli na naman ito po. Ito na naman ba?
Nalalaban.
Ay, may huli ako ah.
Huli ka. Hindi ko mahila oh. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. For today's video, fishing po tayo ngayon. Dito na po tayo ngayon sa Pulang Tulay. At sarado pa rin dito sa Pulang Tulay. Oh. May mga bakod na po rito. May mga tambayan kasi sana dito, may upuan dyan. Masarap mag-breakfast dyan. Yan. Hintayin ko lang po sila Buddy, saka si Pipoy. Pagdating po rito, hindi makasampa yung mga mangingisda. Dito nakaparada. Ito po kasi yung daan dati ng motor. Oh. Pinapaganda nila. Pero lumiliban na lang sila rito siguro. Yan. So, mainit na po ngayon ah. Paiba-iba yung panahon. Kahapon maulan, maghapon magdamag. Ngayon mainit naman. Kaya kailangan talaga malakas yung katawan. Ito yung motor natin. Kasama na natin si Pipoy saka si Buddy. Ayan na. At dito kami dumiretso sa ano, fishing gadgets. <laughs> Titingin kami ng ano, pamingwit. Ayan. Yan, may mga pamain pala rito.
Ah, mura lang yan.
Kahit hindi na ako maghukay ng bulate oh. Pag mamimingwit, no. Pwede ito, no. Kinakain ito ng dalag. Yan, no.
Ito to sa
80块，80块就好。
Paso.
80。
Tatanong sa pamingwit.
80 lang.
80?
Oo.
Oh, yun, pwede. Pwede. Bili kami pamingwit.
Oh, lagyan ng tali.
Oh, pwede na nga yan. Oh, oh. Pag nakabili na, pwede rito. Lagyan, oh. Plastic. Hindi kaya maano yung mga jumbo nito. Oh, <laughs> dahan-dahan na lang.
Mabit-bit. Jumbo na tilapia yung huli natin eh.
Jumbo tilapia. Oh. Parang maano, gaan.
May mga pain dito. Pwede to.
Oh, pwede pandalag to, no?
Ito. Mga pandalag, ayan.
那mga uod.
Oo.
Ato sa chin, iga.
啊，一两25块，
Iga to saw.
Erso.
哎，一两，
Magkano?
Ayan, 20 lang.
Oh, 20.
25 erso.
Sunod na.
要不要？
Ah, pamain yan.
Yaw, erso.
25。
Ito ba? Ito.
Malalaki to, ito lang.
Naga okoy. Kay ma.
这个，
Okoy.
Baka tayo. Ayan, may mga pamain po rito.
May common. Okoy.
Tilapia.
嗯，
Ito yung okoy. Ito pa tilapia.
Binubuo ba yan? Pasabo yata yan eh.
Oh, binubuo to.
Binubuo.
Iyang ma. Soy.
哎，用水这样。
Tutubigan. Oh, yan, sige.
Ito.
O tayo. Bili po kami pamanti. At magtatry kami magpanti sa ilog na mabato. Bawal kasi ang lambat doon, saka hirap kami magsalo.
Ayun, at andito po tayo ulit sa bilihan ng mga gamit ng isda.
May mga pugad po ng kalapate rito.
Tayo ng pamantik. Okay, teka.
Yeah. Yeah.
Ito.
Yan, 140.
对，bigat ng pandagat yan.
Pandagat to.
Kumikwenta na po yung aming mga na pamili, pamingwit. Bingwit muna kami kasi mga ano kami. Ano. Injury si Buddy.
Injury. Hindi po kasi ako makapag ano, ayan, may injury tayo.
<laughs> Yung protektahan yung kanyang finger. Sa akin naman dito.
Hindi tayo makapaghagis ng lambat yan, may injury.
Nakabili na ng mga pamingwit. Ayan na, kay Lupan. Ayan, may mga kalapate rito. Dapat pala dito ko dinala yung kalapate.
Napanchi ka to, Saw.
这个一个500，啊，这个100，
Say. Upay. 500 pala yan, bro.
Mahal pala no.
这个100，
Ipay. Ito, may mga pang running oh. Oh.
然 后200，
Yan oh, nahuli.
Dapat pala dito mo na dinala, no?
This one, tusaw.
200。
Mas mahal yung may mga ano, pang running. Dapat dito ko dinala. Oh, mga nahuli nila yan oh. Mga ibig sabihin, nanalo na. Ah, sumasali din siya sa mga karera.
Hagis-hagis ka, no?
Yan, dito na po kami sa spot na pagpipishingan namin. Ayan, may dala tayo upuan. At ngayon po hindi lambat. So, subukan namin ngayon mag-fishing ng bingwit. Ayan, ang dami pong isda rito. Ayan. I-sit up lang po namin. <clears throat> Ganda rito, makanlong-kanlong sa ilalim po ng tulay. Ayan, ilalim ng tulay.
Hindi tayo makapaghagis ng lambat kasi may ano tayo. May <laughs> injury.
Injury.
Injury po tayo.
Iba yata ang na-finger mo, buddy, ah. Parang <laughs> makina yata yan.
<laughs> Injury tayo.
Makina yata yung binanatan niya.
Dahil sa ano, sa company.
Kita mo.
Kung hindi ka talaga maingat, talagang disgrasya <laughs> yung maabutin mo.
Oh. Ito na po yung aming pamingwit. Try namin. Paano ito?
Eh, paano pagkakabit?
Ah.
Paano kakabit to?
Ayan. Ito. Ayan. Wow.
Tapos, doon.
Kailangan mo ng...
Ah, kailangan pa rin yung ano, parang kagaya ng iyo, may bilog.
Kailangan yung ulong ganito. Meron kang ganito?
Wala.
Patong mo na lang timba.
Nagsiset up sila. Mga makahuli na tayo. Ay, nung lalaki nun!
Malaki. Banat ka na. Ayan, mag-sit up na po si Buddy. Si Pipoy. Kasama natin ngayon sila. Mga baguhan po ako sa ganitong ano, yung mga baliwasan. Sa akin na, kawa-kawayan lang dati. Kabitan natin ng nylon. Ayan, may nylon po ako rito, yung pampamitin. Oh, tapos lagyan po natin ng tingga para lumubog.
Pero malaki-laki na po ito.
Si Buddy ay nag-start ng mag-fishing doon, nakakadali na rin.
Meron din po kami
Kami ni Pipoy, prepare ngayon kami ni Pipoy. Ibang adventure naman po yung aming ano, subukan.
Susubukan.
Pwede na ito. Ayan. Aday ko, isa lang bistay. Ay, isa lang ano, makakasabit na siguro to. Sabi nga, dadangkalin daw dito. Yan, pagdangkal ganyan. Dangkal pa ng isa.
Yan, nakaisa na tayo.
Tapos yung papasok natin dito.
Maganda yung pamingwit natin, walang pain, pero may hook siya. Pag lumubog siya, iilahin mo lang siya. Makahuli na siya.
Pwede sasabit na.
Hindi po masisiro dito kasi marami pong isda dito.
Tapos ito, ganito natin para matibay. Hilahin.
Ay, kayang dalawang dangkal.
Nagulo?
Dalawang dangkal siguro.
Nadidagis lang po dito kapag lumubog dagis siya.
Ayun. Dalawang di pa.
Ah.
Yan, okay na yan, oh. Oh, grabe. Nakahuli na yan, oh.
Dalawang kalahati.
Pipoy, prepare na rin. Yan, kinabitan ko po ng ganito para kahit makahuli tayo, magwawala, hindi magugulo yung ating lambat. Ay, hindi magugulo yung ating pamingwit.
Dagis po tayo bro.
Ilang tingga yung nilagay mo?
Isa lang. Sa hulihan.
Lalaki oh, tumatalon sila.
Ayan, oh.
Tumatalon.
Uy, huli!
Sa hulihan. Oh, baka tayo nga namin madali.
Nakahuli tayo.
<laughs>
Makapagbalik mo dito. <laughs>
Enjoy na enjoy si Buddy. Ang daming nadadali ni Buddy.
Bro, ay nakatakas!
Lak. Ay, sayang. Pang-ihaw na sana.
Sayang, pang-ihaw na sana.
Mag-ihaw tayo dito. Dalawang di pa lang po yung ginawa ko.
Mamaya. Ayun oh, may kahuli ako malaki.
Malaki. Baka <laughs> hanggang
Hinila yung malaki.
kahit yata maliit ay ano eh. Malakas, malakas bumatak.
Ano to? 2 kilo.
Oh, grabe.
Nadagos ba? Nadagos?
Nasira na yung pamingwit ko.
Ang gusto ko sa gancho. Ito, makakabit na. Prepare na po ito, okay na. Try tayo mga isda.
Yung mo sana uli ano, ulitin. Kawawa man na rin.
Salo tayo dito.
Ang kaso ang talog ay nasa.
Eh bro, ikaw nga. Agis mo lang bro. Yan. Ay, maiksi.
Maiksi! Maiksi! Maiksi pala.
Maiksi bro.
Ang ano? Maiksi pala yung ating ano.
Maiksi, maiksi. Dito, dito maganda. Maiksi sa atin eh. Dito ka pa, Poy. Oh, huli agad oh. Dali mo yung lagayan natin. Ay kaso, ang liit.
Ayun oh, huli na agad oh.
Huli agad oh. On time. Kaso ang liit.
Wala talaga.
Wala natin, maliit po. Nakaisa agad tayo. Liit. Grabe may tinatamaan. Oh. Nakamalaki tayo.
Grabe maliit. Ay, maliit. Oh.
Meron.
Agka. <laughs> Meron. Yan, yan na.
Oh, ito.
Oh. Kukunin natin ito ganito. Maliit to.
Maliit. Try mo. Paligawan muna, kuha ka na malaki.
Oh. Ito, dito ka boy, maikli sa'yo eh.
Ah.
Dito ko lalagay yung tripod ko.
Balik ako.
Maganda pala nakaupo dito. Fishing lang po tayo. At injury din po yung kamay ko. Medyo hindi makasalo ng maayos ng lambat. Si Buddy naman, daliri niya, nabagsakan ng makina. Sa akin naman, ano siya, yung pagsuntok ko sa night market, yung sa sinuntokan ni Buddy. Bali, sa trabaho ko rin, yung sa pwesto ni Ethan, mabigat, kaya medyo ano, nabugbog yung laman. Layo. Ayan. Papalubugin ko lang po. Oh. Oh, tapos siya. Oh, huli. Oh, malaki to, malaki. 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 Malalim. Pwede na ito, pwede. Maliliit pa. Puro maliliit po na huli ko. Ah, wala pa. Karami ang tilapia rito. Kaso kailangan mahaba. Oh, huli lagi oh. <laughs> Kaso maliliit. Dapat malalaki, abot doon. Habaan ko po yung aking ano, nylon. Yan, palitan po natin to. Lagyan natin ng mahaba. Yan, okay na po. May upuan tayo dito oh. Ayan oh, upuan. Nadugsungan ko na po itong pamingwit natin. Kasi hindi ako mapagsalo doon sa may banda dulo. Nandun po sa dulo yung malalaki. Try natin. Ayun, ganda. Bigwas po natin, bibigwasan. Oh, huli. Wala. Grabe. Hindi nakahuli tayo ah. Huli. Huli. Kaya ta. Saan po tayo? Ay, maliit. Maliit. Maliliit po ngayon ang isda rito. Sabitan. Yan, salo po ulit tayo. Ayun, ganda doon. Palubugin ko ng konti. Oh.
Nahuli. Pansilin po natin yung nahuli nito. Kaso parang maliit na naman. Jesus, ang liit. Grabe yung nahuli ko. Pang ano, pamburo. Yan yung mga pulahan eh. Dulo. O yun, may malaki. Malaki na huli. Malaki. Malaki to.
Grabe.
Malaki. Oh, nalalaban oh. Grabe. Nalalaban. Ito. Ay, grabe. Oh. Ay. Ano ba nasabitan? Ay, malaki nga. Malaki nga huli. Ah, laki, laki. Uy. <laughs> Hindi kaya. Oh. Ang laki, laki. Grabe, oh, biyaya. Oh. Tayo. Oh, nakakawala pa. Timba na natin. Oh, ah, laki. Kadali po tayo ng malaki. Kailangan pala nasa malalayo. Ayan. Tanggalin natin. Kailangan pipoy malayo. Banda ron ng salo. Nahuli natin, oh. Ah, laki. Ay, nakawala pa. Nakawala. <laughs> Nahulog. Kawawa, malaking ti. Ah, nahulog. Grabe yan. Salo po tayo banda ron. Bawiin natin. Nahulog yung pinakamalaki. Siguro mga 3 kilo yun. Dali yan. Palubugin lang natin. Kailangan natin sa banda dulo. Nakawala.
Wala din.
Alam, nakalagot. Malaki-laki din to. Oh, nilalaban. Kailangan banda doon sa dulo. Nilalaban, oh. Nilalaban, oh.
Mukhang malalim dito, ano?
Oo, ito, oh, grabe malaki na dadali. Oh. Nilalaban. Ayun. Nasiro. Ang laki.
Yung, laki din.
Ang laki.
Sabi.
Ah.
Lapad.
<laughs> Oh, ang laki.
Ayun, oh. Alagaan sa katawan eh, oh.
Sige,
Wala.
Ang laki. Nagwawala. Kailangan banda sa tabi. Palubugin mo. Ang laki. Yun, palubugin mo na konti.
Ano?
Ah, yun. Palubugin po natin banda ron. Nasa ilalim yung malalaki.
Bro, nakahuli ka na?
Oh, malalaki dito, bandaron, tulog.
Ah. Aba, may huli na pala si bro. Ay, ang lalaki.
Ay, ang laki.
Kala ko dalawa na.
Nakawala pa. Nakawala yung isa.
Ay, nakawala yung malaki.
Oo, nakawala. Yan.
Walang huli mo, bro.
Ayun, may malaki na naman, oh. Nalalaban na naman. Tayo na lang po tayo. Nalalaban pero mahina yung laban. Ay, maliit.
Ay, hindi ako muna dito. Sana di mahulog yung camera natin. Ay, nakahuli na siya. Hindi ko naman binitawan.
Yan agad.
Hindi pa naman inagis eh. Nahuli na oh.
<laughs> Maganda pa din hulihin yung mga orange dyan, oh. Patakan.
Ay, nakahuli na kagad.
Yun.
Ay, sayang, mali.
Yun. Yun. Malaki nadali.
Bro.
Ito, maliit.
Bro, laki.
Kaya nadali siya. Ito.
Ikaw natin dito.
Uy, nakawala pa.
Wala. Sayang.
Ayun, yung mga orange dyan, maganda mahuli natin. Ayun, patakan. Ayun, ano? Natanggal yung isang, ano, bingwit, no? Dapat tatlo to, di ba, buddy?
Ano dapat yan? Ay, nawala na isa.
Oo.
Okay na yun yung isa kanina.
Putol. Yun. Yan, orange.
Ayos lang tayo sa malalim. Medyo malalim. Sira na kasi yung ano niya. Sa malalim. Yun, hulog. Siya. Pakubutin muna natin kasi yung mga malalaking isda natin.
Yun, laki. Nakadali na naman malaki. <laughs> Grabe. Malaki ba ito?
Yung malaki na naman.
Laki nga.
Ay, ang laki!
Laki. Laki na naman.
<laughs> Ang laki na huli ni bro.
Ay, nakawala na naman.
Wala, sayang.
Sayang. Nasa ilalim sila.
Wala.
Palang mamingwit. Tingin lang natin.
Walang huli.
Yun, nakadali na naman. Oh. Malaki na naman. Malaki na naman.
Andiyan pala yung pwesto ng malalaki bro.
Oo, oh, okay na to.
Sa akin, maliliit yung huli oh.
Malayo.
Dito bro.
Okay na ito.
Sira na kasi, nasira yung ano natin.
Sira. Kita ko po sa inyo. Yan, dalawa pong malaki, isang malaking sobra, yung isa katamtaman.
Yun. Up. <laughs>
Ay, ay, ay.
Yun, nakahuli na naman. Oh, dali oh. Nalalaban na naman.
Bilis makahuli ni bro.
Maliit yata ito. Galing angat eh.
Grabe.
Maliit. Nabuntot. Ay, ano. Hindi na sana ito sa Pinas. Kasi hindi po tayo kakain ng maliit. Malaki natin. Bilis makahuli rito. Ba. Yun. Oh.
Tayo naman tayo dito. Okay. Huli to, ano, dalag.
Ito ano, dito.
Grabe ko na lang huli ko.
Dito.
Dalag. For the first time, dalag, please.
Dito.
Yun, ang lalim.
Yun, laki. Malaki oh. Grabe. Nandahalaban na naman ba?
Malaki.
<laughs> Oh.
Huli na naman ito, bro. Malaki. Ito naman bro.
Nandahalaban.
Ay, may huli ako ah.
Huli ka. Hindi ko mahila oh.
Maliliit yung huli ko, bro.
Hindi ko mahila, dahan-dahan lang.
<laughs> Kaya mo malalaki.
Natakot yung mga tilapia eh.
Ay, ang laki.
Malaki nga. Oh.
Laki huli ni bro.
Ay, kawala.
Ah, wala, sayang. Ay, may huli ako malaki.
Ay, laki nga niyan.
Malaki.
Baluktot yung ano, babuyin.
Ay, baluktot. Ay, ang laki nito. Ang laki. Oo, ang laki oh.
Laki, baluktot na.
Bumabaluktot siya. Ayan oh.
Sabit yata eh.
Bumaluktot.
Sabit?
Sabit.
<laughs>
<laughs> Sabit pala. Wala na tayong ano niya, pa.
Yun, padali na naman.
Daya ito.
Katamtaman. Oh, malaki to. Ah, diretso lang.
Sabi. Ay, ang laki ng huli ni bro.
Ay, laki. Laki.
Parang pating.
Parang pating. Laki, laki.
Laki. <laughs> Ay, lalaban eh.
Grabe, nalalaban oh. Ay!
Ay, wala na.
Oh, wala na naman. Ay, sobrang lalaki po, hindi kinakaya ng biwas natin.
Wala. Sa akin, wala na talaga.
Wala. <laughs> Paano yan?
Umapit. Umapit.
Pala mamingwit, kaya pala natin oh.
Ay mo, ang laki na ano.
Yun, yan na naman oh. Kaya ito, laki.
Malalaki bro, no?
Malaki. Katamtaman lang to. Pwede na.
Ay, ano, laki din. Kusang sumasabit, no? Ah, laki, oh.
Oh, malaki rin.
Swerte naman ni bro. Lalaki ng huli niya.
Malaki.
Tayo, sumabit eh. Kinain ko na to. Nasira na to talaga. Aray.
Wala na, sira na.
Yan, nakatatlo na po tayo. Ganda ron. Wala! Uy, may huli. May huli na naman. Oh. May huli na tayo. Natin kung ano nahuhuli natin. Wala naman. Uy. Hindi na kaya ito. Hindi pa. Ang dami rito. Dito ka. Yan, pakawalan po natin to. Ito. Pakawalan po. Yun lang, patakan. Ganda nun. Panat. Ayun, nakadali na naman. Ay, malaki, malaki ito nadali. Ay, kawala. Malalaki dito. Malalaki puro sa... Malalaki puro. Yan oh. Putol. Putol yung aking baluwas na, no? Oh, putol. Wala na po. Naputol sa laki. Oh, pagbigwas. Naputol po yung baluwas na ko. Pagbigwas ko nung malaki, hindi kinaya. Siguro mga 7 kilo yun. Ayan, putol. Gawa natin paraan. Pakita ko po sa inyo yung huli ko. Ayan oh. Grabe yung tilapia yan. Laki. Oh. Jumbo. Siguro po ito yung mga kulang-kulang 1 kilo. Yan, ayusin po muna natin yung pamingwit natin. Tingnan natin kung makakapag-fishing pa tayo. Wala na po, sira. Okay na po, naputol na yung pamingwit ko. At nakahuli na rin si Pipoy dito. Malaki. Ito na po yung huli namin ni Nabadi. Si Pipoy. Ayan, dami-dami na rin siya. Dami naglalaro ito mga bata, oh. Ay, may mga bata po rito.
Bata.
<laughs> Nag-ice cream yung mga bata. Dito kami sa 7-Eleven at magpapalamig. Kain kami ng ice cream.
Cream.
Ice cream yummy.
Sarap. Nasa 100.
Mas masarap yun. Kaso nga lang.
Atras eh.
Mahal eh. Sarap.
Sarap po ito sa ano, mainit na panahon. Kagaya ko.
Malayo kasi dito sa supermarket. Yung sa malaki, hindi natin ubos yun. Sarap talaga. May pasok pala sila kahit Sunday. Mga bata. May mga bag sila eh. Minsan kasi nanay nila na ano, gagala. Minsan iiwan nila sa mga schooling. Kaya nga iba eh.
Isang banding na nila yun.
Pia.
Kaya Ha?
Opo, sobrang init dito ngayon. Masarap po malamig.
Napanood ba yan, Topless? Panoorin, ang ganda rin yung anime. Yung dragon na nahuli niya. Nabali yung pakpak, tapos nilagyan niya ng, parang ginawa niya ng pakpak. Ay, yung kaibigan niya, sinasakyan niya. Ganda nun. Ayan, yan. Yan, yun si Topless. Yung mamaya yung mukha, parang mukhang dalag. Ayan, yan. Yan yun. Yun yung nakadikit doon. Yan. Yan. <laughs> So, ayan. Yung buntot niyan, ano lang, DIY. Ginawa nung bata. Maganda yan, ang episode niyan. Yan o, yan. Yan ang gumawa.
Mukhang dragon.
<laughs> Labanan niya ng mga dragon. Grabe yung ano yun. Pagkagawa, ayan, buntot niya. Yung kabila. Inaalagaan nila yung dragon, tapos ano, ginagamit nila pantigma.
Ah.
Malilibang kapag nanood nun. Ganda sana kung malapit lang yung Pinas, no?
Hmm.
Kung kahit 1 hour, punta mo na ng Pinas pag Sabado Linggo.
Uwi muna.
<laughs> Muna.
Uwi muna.
Tapos balik ulit sa Taiwan pag
Taiwan.
Hmm.
saka na, Linggo ng gabi.
Iba ng gabi.
Babangka ka lang.
Malapit naman eh, kaso medyo mahal din ang pasahe.
Pamasahe.
Pwede nga, ilang oras lang ang biyahe, no? 2 hours ba?
2 hours.
Oh, uwi muna tayo. Sabado. <laughs> Balik na Linggo.
Sa Kaohsiung dati, 30 minutes lang eh. Kaohsiung.
Oh, Kaohsiung to Pinas.
Oo.
Grabe, no?
Ano sa mga nung una ko eh.
Malapit lang kasi yun. Malapit lang.
Kaohsiung Pinas. 30 minutes lang, andiyan ka na. Lapit lang doon.
Lapit lang.
Magkano? 20,000, no?
Katabi lang yun eh, dagat lang yun eh.
Tayo yung mga isla natin katabi eh. Mas malapit lalo.
Helicopter kaya kaya?
Kaya,
Hindi lang. So, para pag nasa gitna ka ng dagat, banatan ka. <laughs>
Paliparan ka doon.
Patay ka.
kaya uwi na rin po kami.
Pahinga na.
Pahinga po.
Kami pauwi na. Magpahinga.
Tapos ako maglalaba pa ako eh. Kanya-kanyang gawain. At abangan niyo po yung iba naming mga sama-samang fishing sa mga susunod na araw. Fishing ulit. Makapagsalo na, makapagsalo na ba? Ano?
Pagsalo na. Wala pa eh.
<laughs>
Di pa mabalik ko. <laughs> Ano pa, medyo masakit pa.
Hindi pa magamit.
Hindi pa magagamit na.
Di pa magagamit.
<laughs> Hindi pa magalaw.
<laughs> Di pa magalaw eh.
Nakatuwid pa.
Kaya wag ka pipoy susuntok din.
<laughs>
Kasi bade sa makina siya.
Hmm. Sa makina siya nadali. Ako talaga ingat na ingat sila sa trabaho talaga. Pag alam kong alanganin talaga, hindi talaga basta nakilos doon. Lalo't yung makina namin press. Takot. Ang laki nun, 1,000 tons na.
Maraming salamat po.
Sige po, salamat po sa inyong pagtutok palagi. Please subscribe po sa amin, Pipoy Renz, Little Love, Bro Alvin.
Thank you po. Ingat po kayo palagi.
Yan, pa-uwi na po kami. Labas na kumain, pa-uwi na si Pipoy. Sa sunod na lang, yan, nagkasama-sama uli kami na buddy. Yan, asahan niyo po yung aming sama-sama uli sa susunod na mga fishing namin. Sige, ingat. Yung daan po nila, banda ron. Ako, banda rito. Delikado rito. Sakyan. Yan, biyahe na po tayo, pauwi.